Ayun nga mga kaalamat, at nandito tayo ngayon sa ampalayahan ni Tia. Napapasyal po ako dito. So nakita ko po na madaming bunga pala itong ampalaya na ito.
<clears throat>
Dati, nagbili pa kami dito ng ilang piraso, pero matagal na nakalipas. Pero hanggang ngayon, buhay pa din itong ampalaya na ito. Grabe ang tagal ng buhay at sobrang dami ng bunga nito.
<clears throat>
Pati mga kapitbahay halos ay nakatikim na sa puno na ito.
Oh, buno.
Hanggang ngayon na mga kaalamat ay pinapakinabangan pa din eh. Napakahaba ng buhay nitong ampalaya na ito. Halos ay nasa likod lang din ng bahay dito sa may taniman. Pero talagang ito yung pinagmamalaki kong ampalaya, halos ay ilang kabubuan na.
<clears throat>
Hanggang ngayon ay ampalaya pa din at namumunga pa din. Tuloy lang din ang bulaklak.
Oh. <laughs>
Bihira yung ganayon. At ito nga guys, at meron pa kaming mustasahan dito ah. Katatanim eh. At yun po yung mga pakwanan namin. Ayan. May mga bunga na po yan. <clears throat> At meron po kaming mga yan, katulad nito, papaya, at nakabalot na po yan. Binabalutan po yan kasi para hindi po pasukan ng insekto. Magkakaroon po kasi ng sakit yan. <clears throat> At ito po namang sili ay nakakabilib po ito. Talagang sobrang haba po ng kuwan na ng bunga. Iya. Halos ay siksik. Oho. Narito lang po yan sa palibot ng bahay, pero talagang hindi ka na mamalengke ng ganay na talagang oh, kahaba. Tamang-tama sa sinigang iyan. At ultimo po dito sa ilalim ng sili ay talaga pong siksik. Halos ay namumulaklak pa po yung iba. Tapos ay maliliit pa. Talaga po namang siksik yan oh, palibot. Nag-iisang sili na talagang pakadami ng bunga tas mahaba. Nakakatuwa po. Oho, hanggang sa ibaba. Talagang kung titingnan po ninyo, talagang nakakatuwa yan na. Oho, hindi po naman agad yan pipitasin kasi nga malalanta. At yun naman po yung aming pusa. <coughs> At ito naman po yung ano yung pagtataniman ng mani ay tuyo na. Sobrang init naman po. Ay piniprepare po lang. Kayo po ay akin munang ginagala sa mga tataniman para po alam po ninyo kung ano po yung mga ginagawa namin dito sa Quezon. Ayan. At ito naman po yung aming talong ah.
Magaganda ang tubo. Saktong-sakto po. So gumagamit po kami din ng pataba at gawa ng nasa harapan po lang ng bahay ay medyo payat po ang lupa. Tsaka yan, may mga ilan-ilan din pong sitaw sa palibot. Yan po yung amin lang libangan dito. Ang dinadamo na. Yan po yung ilang piraso din eh. Yung talong po na yan na magaganda ang tubo. Bihira po yung ganayan. Alagang-alaga po yan. At yan pong gilid naman na yan, yung palibot po ay sitaw. Ayan po, mapapansin po natin. Ayan, may bunga na nga po yan. Ayan, puro sitaw naman po yung palibot. Yan po yung naging bakod namin eh. Kumbaga po, may tanim sa loob na talong. Sa palibot naman po yung mga bakod-bakod ay tinanim na namin ng sitaw. Kaya po halos ay maganda pong tingnan siya. Pinakambakod po niya. Salamat po sa inyong mga panonood at walang sawang suporta. Kahit lang po kakunti yung nanonood ay laking pasasalamat ko na rin po.